Dating aktresa si Andi at ang asawa niyang si Philmar hiwalay na nga daw. Well, sa video ito pag-usapan natin kung talaga bang naghiwalay ang dalawang ito. Kamakailan nga nag-viral ang isang post na kung saan hiwalay na nga daw itong si Andi at ang asawa niya si Philmar. Bago natin umpisahan ang video na to, syempre gusto ko lang iklaro at i-clarify sa inyo na i-like mo na ang video na to, syempre mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka na sa tuwing may bago tayong latest updates. Kumakalat sa social media at usap-usapan na naghiwalay na nga daw si Andi at si Philmar. Si Andi ay isang anak ng dating aktres na si Jaclyn Jose na pumanaw. Isa si Andi sa pinakasikat na mga artista ng araw. Noong mga panahon nagsisimula pa lang yung mga dating artista. Kung ano ang merong isang artista ay meron din siya. Well, si Andi talaga nga namang napakatanyag na artista at talaga nga namang sikat na sikat. Alam ko marami sa inyo nakakilala sa kanya. Talaga nga namang ng mga panahong nasa showbiz pa siya, grabe na yung kasikatan niya halos. Hindi na mabilang ang mga promotions at mga kabi-kabilang mga trabaho at mga offers. Okay. Kamakailan nga may isang post na nag-viral na kung saan hiwalay na nga daw itong si Andi at si Philmar. Well, ang pinakapunot dulo daw nito mga kamatik is nag-unfollow daw sa IG itong si Andi at ang asawa niya si Philmar. Okay? Nang dahil nga daw sa post na yun, kumalat ang usap-usapan at pinag-usapan sa social media na talaga nga namang uminit ang todo, mainit-init pa, na nang dahil lang sa post na yun at nag-unfollow sa isa't isa, eh hiwalay na nga daw. Sa video ito kamati, gusto ko lang linawin syempre, base lamang sa aking pananaliksik at hindi naman ako ganun ka-professional, okay? Alam naman natin ang mundo ng social media is marami talagang fake news at talagang mga scammers. Syempre, hindi mawawala yun dahil nasa Pilipinas tayo. Sa mag-asawa, syempre, hindi na maiiwasan yung pagtatalo, away, natural na yun sa mag-asawa, syempre. Nasa pagsasama yan eh. Pero believe din ako dahil kung anong meron ng isang artista gaya ni Andi na talaga nga namang sikat na sikat nung araw, grabe ang kasikatan niya. Kung anong meron ng isang artista, meron din siya. Ganun siya kasikat. Noong 2020, inilabas nila na talaga nga naman nagsama na sila at nag-engage silang dalawa. Na sa ngayon mayroon silang dalawang anak. Okay? Talaga nga namang pinag-usapan sa social media na nag-decide si Andi ng 2020 na iwanan ng career niya bilang isang actress. Sinamahan niya ang kanyang asawa. Grabe yun. Sobrang ganda ni Andi. Kung mapapanood niyo mga kamati ko, nagsisimula pa lamang siya. Grabe yung kagandahan niya bilang isang artista. Yung mga panahong nasa showbiz pa siya. Ngayon ay kita mo naman ngayon, halos hindi na siya nag-ayos sa sarili niya. Halos pinapabayaan niya na yung sarili niya. Nakafocus na lang siya sa mga anak niya. Okay. Nang dahil nga daw sa post na yon, Eh naghiwalay na nga daw itong dalawang ito. Well, naniniwala pa rin naman tayo na magkakaayos ang dalawang ito mga kamatik, no? Siyempre sayang, eh, halos ilan na yung anak nila malalaki na. Ngayon ba sila maghihiwalay? Alam naman natin na si Andi, isa sa pinaka grabe, saludo ko sa kanya dahil bilib ako. Iniwanan niya yung karir niya para sa lalaking minamahal niya. Okay? Para naman kay Philmar, ang kapal ng mukha mo, tol. Nagawa mo pang lokohin yung babae. Alam mo bang maraming lalaki ang pinapangarap na makasama siya at maligawan? Sadyang ikaw lang talaga yung pinalad na samahan ni Andi kung anong buhay meron ka. Tapos nagawa mo pang mang-cheat. <laughs> Okay lang sana kung gwapo ka pero napakapangit mo naman. Hindi naman siya nang babash ako sa'yo. Sana nirespeto mo yung kung anong dati na nanaligaw ko pa lang sa kanya. Grabe, maraming lalaki ang pinapangarap na mapang-asawa siya. Tapos ikaw lang yung pinalad. Ikaw pa yung may lakas ng loob mang cheat. <laughs> Nakakahiya naman sa'yo, di ba? Pero kung sakali mang hindi na sila magkaayos, willing naman ulit na bumalik si Andi sa pagiging artista. Willing siyang bumalik. Okay, kung sakali man. Pero sana magkaayos pa rin sila. May pagkakataon pa rin na bumalik si Andi sa pagiging artista. Kung sakaling iwanan man siya o maghiwalay man yung dalawa. Pero ang latest updates ngayon mga kamatik, hindi talaga sila naghiwalay. Halos silang dalawa mismo mag-aayos kung anong problema nila mag-asawa kasi kawawa naman yung mga bata kung maghihiwalay sila. Okay, ulitin ko. Sa ngayon, pinag-uusapan ng mag-asawa na kailangan nilang ayusin ang pamilya nila. Hindi naman talaga so totally sila totally naghiwalay talaga eh. Mga kumakalat na balita is mga fake news lang yun dahil sila lang dalawa mismo nakakaalam na mag-asawa na kailangan pa nilang marami pa silang pagsubok na pagdaraanan. Yung mga kumakalat sa social media, hindi po totoo yun. Okay, kung nagustuhan mo ang video na to, syempre, ano pang hinihintay mo? I-like mo na ang video na to, syempre, mag-subscribe ka na rin sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads.